Saan nga ba ang forever? Nasaan yung sigurado at di magbabago? Sa totoo lang, walang sagot. Walang directions. Pero isipin mo, ano ba ang magmahal kung di ka sumugal? Kung di ka naging matapang? Kung di mo piliin maging matatag? Ano bang pag-ibig kung madali lang to? E di sana lahat tayo nagka-forever na. Pero alam mo, magmahal ka lang. Tapos masaktan. Tapos maghilom. Tapos magmahal ka ulit. Magmahal ka ng parang di ka kailanman nasaktan. Yung buo. Yung lubos. Maging matapang ka. Kasi isang araw, paggising mo, di ka magsisisi. Baka magpasalamat ka pa nga na nasawi ka sa mga nauna bago siya. Magpapasalamat ka na nanatili ang puso mong malambot at wagas. Dahil ang lahat ay daan din patungo sa umaga sa tabi niya.